Yun, hello YouTube world. Eto na naman si LYCOPHER De Leon. So malamang marami po sa inyo ang nakakamiss sa akin dyan sa pag uh, re-review natin ng mga car, mga brand new car, Toyota, Mitsubishi. So malamang nagtatanong rin kayo kung kumusta na ako, ano ba yung ginagawa ko. So sa mga hindi pa nakakaalam, ano, alam ko marami na akong mga na-post na mga videos dito na mga nag-vlog ako ng mga, ayan yung mga nasa likod ko mga kaibigan. Yan ngayon yung pinagkakaabalahan ko. Meron akong mga products na binibenta ngayon dito sa Facebook, sa TikTok, at nag-upload din ako dito sa uh, YouTube. So sa lahat ng mga nakakamiss ng mga vlog ko tungkol sa Toyota, Mitsubishi, saka kung ano-ano mga sasakyan, yan na po ngayon yung medyo pinagkakaabalahan ko. Ayan, meron ako ditong mga uh, welding machine. Diyan sa likod may generator ako. Meron din ako diyang uh, grass cutter mga kaibigan. So yan yung mga pinagkakaabalahan ko today ngayon sa mga panahon na to. So pwede pa rin naman po tayong mag uh, uh, entertain ng mga inquiries tungkol sa mga sasakyan ng mga kaibigan. Pero i uh, ano ko na kayo, i-refer ko na kayo dun sa pinaka the best na na ahente dito sa Toyota Marilao, sa Mitsubishi Baliwag, or kung ano pong brand yung gusto po ninyo mga kaibigan. Pero yun, yun po ang update ngayon kay LYCOPHER. Sa lahat po ng mga followers natin dyan dito na talagang nag-aabang ng mga uh, review natin ng mga sasakyan. Sooner or later, gagawa po ulit tayo mga kaibigan, ha? Kaya dyan lang kayo, steady lang kayo, huwag kayong aalis, huwag kayong mag uh, unsubscribe. Pwede nyo akong puntahan sa Facebook, uh, LYCOPHER Car Vlog. Yan po, puntahan nyo po doon. Eh, pang, lahat na makikita nyo rito yung mga products na ino-order ko, uh, mga products na nire-review ko. At saka sa TikTok na LYCOPHER two point zero. Follow nyo ako doon mga kaibigan. And dito naman sa YouTube, sige, uh, pagbibigyan ko kayo kasi marami mga nagtatanong pa rin na kumusta. Gagawa tayo ng mga, mga videos uli. I-upload uli natin dito mga kaibigan. Kaya abang-abang, please wag niyo akong iiwan. See you on my next videos mga kaibigan, na abang-abang lang po.